Panginoong Jesus, sa sandaling ito ng malalimang pangangailangan, dumarating ako sa harap ng iyong trono ng biyaya. Ang mga bagyo ng buhay ay tumayo sa aking paligid tulad ng mga galit na alon na nanganganib na sakmalin ang aking kaluluwa. Ang mga masamang pangyayari ay dumami tulad ng mga salungat na hangin, at minsan nararamdaman ko na parang naglalayag ako sa magulo na dagat, kung saan ang kadiliman ay tila nilalamon ang lahat ng pag-asa at kapayapaan. Ngunit ngayong araw, ipinapahayag ko na Ikaw ang Panginoon ng mga hangin at ng mga alon, at walang negatibong puwersa, walang mapanirang enerhiya, walang masamang impluwensya na makakakaya sa mga nasa ilalim ng iyong banal na pagprotekta. Ikaw ay mas dakila kaysa sa lahat ng bagyo, mas makapangyarihan kaysa sa anumang pagkakaapi, at ang iyong kapangyarihan ay umaabot sa lahat ng prinsipado at kapangyarihan na sumusubok na guluhin ang aking paglalakbay, Ama sa Langit, tulad ng mga alagad na sumigaw sa bangka sa gitna ng unos. Ngayong araw itinataas ko ang aking tinig sa iyo na nakikiusap na bumangon ka para sa akin at pawiin ang lahat ng anino na sumusubok na pakawin ang aking espiritual na paningin. Kinikilala ko na madalas ko nang pinapayagan ang mga negatibong kaisipan, mapanirang salita at nakakamanghang impluwensya na makatuklas ng tirahan sa aking puso, na lumilikha ng kapaligiran na angkop para sa panlulumo, pagkabalisa at takot na magtayo ng mga tanggulan sa aking isipan. Ngunit sa sandaling ito ng panalangin, ipinapahayag ko ang espiritual na digmaan laban sa lahat ng puwersa ng kadiliman, laban sa lahat ng enerhiya na hindi nagmumula sa iyo, laban sa lahat ng espiritu na sumusubok na nakawin ang aking kapayapaan, patayin ang aking pag-asa at sirain ang aking mga pangarap. Nawa ang iyong banal na espiritu ay dumating bilang purong apoy, sinusunog ang lahat ng natitira ng negatibidad na nakahawa sa aking espiritual na kapaligiran. Panginoon ng mga hukbo, Ikaw na nagsabi sa mga galit na alon na tumahimik at kaagad naging malaking katahimikan. Ngayong araw, inaatas ko sa iyong pangalan na ang lahat ng emosyonal na bagyo, lahat ng mental na kaguluhan, lahat ng espiritual na kaguluhan na nakagambala sa aking kaluluwa ay lubos na pakawalmahin ng kapangyarihan ng iyong salita. Ipinapahayag ko na ang parehong Jesus na lumakad sa tubig Na dumami ang tinapay at isda, na binuhay ang mga patay at pinagaling ang mga may sakit. Ngayong araw ay ipinahahayag ang kanyang higit sa karaniwang kapangyarihan sa aking buhay. Pinawawala ang lahat ng ulap ng pagkalito, lahat ng hangin ng pagkakaaway, lahat ng alon ng negatibidad na sumusubok na pakalunurin ako. Nawa ang iyong maluwalhating presensya ay bumaha sa bawat sulok ng aking pagkatao. Pinapalayas ang lahat ng anino, pinapaalis ang lahat ng kadiliman, inaalis ang lahat ng sagabal na inilagay ng kaaway sa aking landas para pigilan ang aking pag-unlad at espiritual na paglago. Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngayong araw inilalagay ko ang aking sarili sa ilalim ng anino ng makapangyarihan. Kinikilala na ikaw ang aking kanlungan at kalakasan, tulong na laging naroroon sa kapighatian, at walang sandata na nabubuong laban sa akin ay magtatagumpay. Binabalik ko ngayon, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng dugo ni Jesus, ang lahat ng minana na sumpa, lahat ng negatibong salitang nabanggit laban sa aking buhay, lahat ng dekreto ng kabiguan, lahat ng hatol ng pagkatalo na sumusubok na itayo ng kaaway sa aking kasaysayan. Ipinapahayag ko na ako ay higit pa sa nagtagumpay sa pamamagitan ng siyang umibig sa akin, na mas dakila ang nasa akin kaysa sa nasa mundo. At kung ang Diyos ay kasama ko, sino ang maglalaban sa akin? Nawa ang lahat ng negatibong enerhiya ay mawalan ng bisa ng kapangyarihan ng krus. Ang lahat ng masamang impluwensya ay mawalan ng bisa ng kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Ang lahat ng salungat na puwersa ay mawasak ng pagpahid ng banal na espiritu na naninirahan sa akin. Ama ng mga awa, tulad ng mga awit na nagpahayag na kahit ako ay lumakad sa lambak ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sa anumang kasamaan dahil ikaw ay kasama ko. Ngayong araw pinatitibay ko ng buong lakas ng aking kaluluwa na ang iyong presensya ay aking kalasag, ang iyong pagmamahal ay aking pagprotekta, ang iyong salita ay aking tabak, at ang iyong biyaya ay sapat na magtitindig sa akin sa anumang kalagayan. Inaalis ko sa aking buhay ang lahat ng nakakamanghang tao, lahat ng mapanirang pakikipag-usap, lahat ng nahawahang kapaligiran na nagsilbing daanan para sa mga negatibong impluwensya na makapasok sa aking tahanan, sa aking pamilya, sa aking mga pakikipagkapwa at sa aking mga proyekto.
Ipinapahayag ko na ang aking bahay ay santuaryong itinalaga sa Panginoon. Ang aking isipan ay templo ng banal na Espiritu. Ang aking puso ay tirahan ng buhay na Diyos. At dahil dito, walang enerhiya ng kadiliman na maaaring manatili o umunlad sa aking espiritual na kapaligiran. Panginoong Jesus, Ikaw na nagsabi na iniiwan ko sa inyo ang kapayapaan. Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Ngayong araw hinihingi ko ang kapayapaang higit sa karaniwang iyon na lampas sa lahat ng pag-unawa, na hindi umaasa sa panlabas na kalagayan, na hindi nakakabalangkas sa harap ng mga pagkakaapi, na nananatiling hindi natitinag kahit parang bumubuwal ang lahat sa paligid. Nawa ang banal na kapayapaang ito ay maging tulad ng pader ng pagprotekta sa paligid ng aking buhay. Hinahadlangan na ang mga pagkabalisa, pagkakaproblema, takot at hirap ay makakakuha ng butas para guluhin ang aking pahinga sa iyo. Ipinapahayag ko na hindi ako alipin ng mga negatibong damdamin, hindi ako bilanggo ng mga mapanirang kaisipan, hindi ako biktima ng mga masamang kalagayan, ngunit ako ay anak ng hari ng mga hari, tagapagmana ng walang hanggang kaharian, kasangkot ng banal na kalikasan, at dahil dito may espiritual na kapangyarihan ako na lumaban sa dyablo at makita siyang tumakbo sa aking presensya. Diyos ng lahat ng kaaliw, kinikilala ko na madalas ang mga negatibong enerhiya ay sumusuot sa aking buhay sa pamamagitan ng nakakamanghang pakikipagkapwa, mapanirang salita, mapanirang pagpupuri, nakakaingit na mga pagtingin, kaisipan ng pagkakaababa at damdaming pagtataboy na nagbububukas ng mga pinto para sa panlulumo at pagkakalungkot na sumusubok na magtayo ng tirahan sa aking kaluluwa. Ngunit ngayong araw ipinapahayag ko na ikaw ang aking tagapagtanggol, aking manlalaban, aking tagaprotekta, at walang dilang babangon laban sa akin sa hatol ay magtatagumpay dahil ito ang mana ng mga lingkod ng Panginoon. Nawa ang iyong perpektong pagmamahal ay itaboy ang lahat ng takot. Ang iyong katotohanan ay sirain ang lahat ng kasinungalingan. Ang iyong liwanag ay pawiin ang lahat ng kadiliman. Ang iyong kapangyarihan ay waliin ang lahat ng salungat na puwersa na sumusubok na takutin, mawalang loob o paatras ako sa aking espiritual na paglalakbay.
Banal na Espiritu, tagapaghimok, dumating ngayon bilang purong apoy at sunugin ang lahat ng galit, lahat ng kapaitan, lahat ng sama ng loob, lahat ng galit na nagsilbing panggatong para sa mga negatibong enerhiya na makapagpakain at dumami sa aking buhay. Tulungan mo akong magpatawad ng puso sa lahat ng mga sumakit sa akin, na nakapagpahiya sa akin, na nakantraidor sa akin, na nag-abandon sa akin, upang makaranas ko ng maluwalhating kalayaan ng mga anak ng Diyos. Nawa ang iyong biyaya ay gawing maaari na umibig ng walang kondisyon, magsilbi ng walang sariling kapakanan, magpatawad ng mapagbigay, pagpalain ng sagana kahit sa mga nagtayo bilang kalaban sa aking paglalakbay. Ipinapahayag ko na pinipili ko ang pagpapasalamat sa halip na pagreklamo, ang pagpupuri sa halip na pagdurusa, ang pananampalataya sa halip na takot, ang pag-asa sa halip na pagkawalang pag-asa, dahil alam ko na lahat ng mga bagay ay nagtutulungan para sa kabutihan ng mga umiibig sa Diyos. Panginoon ng kaluwalhatian, ngayong araw gumagawa ako ng kasunduan sa iyo na hindi ko nahahayaang ang mga negatibong enerhiya ay makahawa sa aking espiritual na kapaligiran, na ang mga kaisipang natalo ay sakupin ang lugar sa aking isipan, na ang mga mapanirang salita ay lumabas sa aking bibig, na ang mga nakakamanghang damdamin ay manahan sa aking puso. Nangungumit ako na bantayan ang aking panloob na buhay, bantayan ang aking puso sa lahat ng pagbabantay, dahil mula rito ay dumaloy ang mga bukal ng buhay. Baguhin ang aking isipan sa pamamagitan ng pagmumuni sa iyong salita. Pakainain ang aking pananampalataya ng mga banal na pangako. Palakasin ang aking pag-asa ng mga patunay ng pagtagumpay. Nawa ang aking buhay ay maging daluyan ng pagpapala, instrumento ng kapayapaan, sisidlang pangkarangalan na sa pamamagitan nito ang iyong liwanag ay magniningning at pawaliin ang lahat ng kadiliman sa aking paligid. Nakakaimpluwensiyang positibo sa lahat ng mga dadaan sa aking landas, Amang walang hanggan, tulad ng mga alagad na nakitang bumangon si Jesus at pagsabihan ang mga hangin at dagat, ginagawang malaking katahimikan. Ngayong araw, saksi ako na ikaw ay bumabangon para sa akin upang magtayo ng kapayapaan kung saan may digmaan, ayos kung saan may kaguluhan, pag-asa kung saan may pagkawalang pag-asa, pagtagumpay kung saan may pagkatalo.
Ipinapahayag ko na ang lahat ng emosyonal na bagyo ay pinapakalma, lahat ng mental na kaguluhan ay pinapatahimik, lahat ng espiritual na kaguluhan ay pinapahimbing ng kapangyarihan ng iyong maluwalhating presensya. Nawa ang aking buhay ay maging buhay na saksi ng iyong kapangyarihang nagbabago, malinaw na patunay na ang nasa kay Kristo ay bagong nilalang, hindi mababagong patunay na mayroon kang kapangyarihan na gawing pagpapala ang sumpa, kagalakan ang kalungkutan, sayaw ang pagluluksa, kagandahan ang abo. Panginoong Jesus, ngayong nararamdaman ko ang iyong kapayapaang bumabaha sa aking kaluluwa tulad ng mapayapang tubig, na nakikita ko ang iyong presensyang pinapawi ang lahat ng itim na ulap na lumulutang sa aking buhay, na nararanasan ko ang iyong biyayang nag-aalis ng lahat ng bigat na pumipighati sa aking espiritu. Nangungumit ako na manatiling bantay upang huwag hayaang ang mga negatibong enerhiya ay makahanap ulit ng tirahan sa aking buhay. Nawa ako ay maging tulad ng punong itinanim sa tabi ng mga batis na nagbubunga sa tamang panahon at ang dahon ay hindi nalalanta, umuunlad sa lahat ng ginagawa. Ipinapahayag ko na mula ngayon ang aking buhay ay pamamahalaan ng batas ng Espiritu, ng buhay kay Kristo Jesus, na nagpalaya sa akin mula sa batas ng kasalanan at kamatayan, at ang lahat ng enerhiya na magpapahayag sa aking kapaligiran ay magiging banal na enerhiya, positibo, nakakapatayo, nakakataas, dahil ako ay templo ng buhay na Diyos at sa Kanya ako may buhay, kilos at pagkakakilanlan. Amen at amen. Minamahal na kapatid na lalaki, minamahal na kapatid na babae na sumasama sa sandaling ito ng panalangin, kung ang salitang ito ay nakahawak ng malalim sa inyong puso, kung naramdaman ninyo ang kapangyarihan ng Diyos na nag-aalis ng lahat ng negatibong enerhiya sa inyong buhay, kung naranasan ninyo ang kapayapaan ng Panginoon na bumabaha sa inyong kaluluwa sa banal na sandaling ito, huwag itago ito para sa inyong sarili lamang. Pindutin ngayon ang pindutan ng pagkagusto at ipahayag na naniniwala kayo sa kapangyarihang nagbabago ng makapangyarihang panalangin ito. Ibahagi ang video na ito sa lahat ng mga nangangailangang maranasan ang kaparehong kalayaan na natanggap ninyo na ngayon, ang inyong mga kamag-anang nababalisa, ang inyong mga kaibigan na nalulumo, ang inyong mga kasamahang dumaraan sa mga emosyonal na bagyo.
Ibahagi rin ang inyong mga hiling sa panalangin ng detalyado. Ikwento sa amin ang inyong mga pakikipagbuno, ang inyong mga pananakit, ang inyong mga hamon, dahil naniniwala kami na may tiyak na salitang pangtagumpay ang Diyos para sa inyong sitwasyon. At kung nakagawa na ng mga himala ang Diyos sa inyong buhay, magpatunay sa mga puna tungkol sa mga kahangahangang ginawa niya, ang mga pintuan na ibukas, ang mga pagpapagaling na ipinagkaloob, ang mga pagtagumpay na ipinagkaloob upang ang iba ay mahikayat at palakasin ang kanilang pananampalataya sa pakaita ng kayang gawin ng Panginoon sa buhay ng mga nagtitiwala sa Kanya ng buong puso. Si Jesus ay pagpalain kayo. Amen at Amen.